Sarap. Yan. Sarap ng ulam namin. Hello guys, good morning. Ayan, dahil bagyo ngayon, mag-iisip tayo ng pwedeng iulam sa loob ng bahay na hindi na kailangan maglumabas or halimbawa walang mabibilhan sa labas. Ayan, kailangan natin mag-isip kung anong pwedeng iulam na mas mabilis at makakaraos tayo sa araw na ito. At eto nga pala guys, naglagay na ako ng langis. Lagay natin ngayon yung dalawang pirasong sibuyas. Medium size. Ito yung pinaka the best na ulam pag bagyo. Dahil lagi namin itong inuulam nung panahon. Hindi man bagyo, sa mga pagkakataon na walang pera, syempre. At syempre, lagay natin tong one fourth cup na toyo. Yan, ganyan lang okay na siya. Pero sa ngayon, lalagyan ko siya ng kalamansi at konting asukal. Dahil meron namang kalamansi, lagyan natin. Pero ganito lang, solved na kami nun.
Ako nga nun, toyo tsaka pinagprituhang mantika. Solved na ako nun eh. Nung araw, nung bata ako.
Kaya, sadyang napakasarap pag ganyan ang ulam. Parang ang saya-saya. Ayan, lagyan na natin tong tubig. Tubig, lagyan natin konti.
Yung pinagprituhang mantika, tapos bahaw, tsaka toyo, ay sarap.
Lalo, oo, lalo pag yung mga used oil na. Ay, ang sarap nun. Pero ginamit ko used oil.
Oo, hindi, hindi sa makina.
Yung, oo, yung, yung pinagprituhan na syempre.
<laughs>
Pinagprituhan mo ng karne, lalo na yun. Pero dahil walang karne, yan. Nilagyan ko nga pala ng konting paminta. At syempre, one, one teaspoon lang or one tablespoon na.
Wala, one half, ah, one teaspoon lang yun.
One teaspoon nga. One teaspoon na ano, na kalamansi.
Kalamansi.
Ayan, nakalimutan ko na.
Sintunis.
Excited nang mag-kumain. Grabe.
Hmm.
Ayan.
Kalaway na nga ako dito eh.
Parang ang sarap kumain. Lagay din tayo ng half teaspoon na asukal. Konti lang syempre. Dahil toyo lang at sibuyas, napakasarap na. Ayan. Sarap na ito, guys. Try nyo minsan. Maliligayahan ang inyong pagkain.
Ano yan, steak?
Parang steak style, pero kahit yung sibuyas, mantika, toyo, the best na yon. Ayan. Yan. Ayan guys, okay na yan. Pwede na kumain at pagsaluhan.
Hmm, mainit.
Ay, init.
Hmm, sarap niyan ah.
Ay, init. Wait lang. <laughs> Ayan guys, try na natin. Mm, sarap. Mm, napaingaw tuloy yung pusa ko. Sabi ko masarap eh. Sarap. Yan. Sarap ng ulam namin. Mm. Mm.
Ba, paano naman ako?
Sarap.
Gutom na din ako eh.
<laughs> Mamaya kaya.
Hmm, patayin ko na to.
Yeah. <laughs>